Meron tayo ditong isang pirasong labong. Ayan, babalatan natin ito. Tapos mamaya, hiwa-hiwain natin ng maninipis. Ganito lang pala magbalat. Ayan. Kasi dati hindi ko alam kung paano balatan ito eh. Tatanggalin lang itong mga matitigas niyang balat. Hanggang doon sa malambot siya. Kaya, tanggalan muna natin ito. Yung matigas niyang parte.
Ayan, natanggal na natin lahat yung kanyang matitigas na balat. Pwede na siyang hiwain ng manipis. So ayan, hihiwain na natin ng maninipis. Tanggalan lang natin itong medyo matigas niya dito sa kanyang parte. Ayan, matigas yan. Hindi natin isasama yan. Hihiwain lang natin ng maninipis. At ibuburo natin ito. Ilalagay natin sa isang garapon at lalagyan natin ng tubig at asin. Para siyang ostya, no? Yung kinakain ng pari kapag nagmimisa siya. Tapos yung binibigay niya sa mga tao. <laughs> Alam niyo ba yon mga ka-idol, kung parati kayong nagsisimba? Yung tinatawag nilang ostya. Ayan na, nahiwa, nahiwa-hiwa na natin ng maninipis. Ilalagay na natin ito sa isang garapon.
So ito na po, nailagay na natin sa garapon, hindi ko na pinakita sa inyo. Ayan. Nilagyan natin ng tubig yan sa asin. At siguro mga four to five days pwede na natin gamitin ito. Isasahog natin sa isa sa pag naglaga tayo ng baboy, pata ng baboy.